Kung bakit po tayo naglipat na tayo sa Petron. Green na, boss. Green? Oh. So ito po yung kauna-unahang vlog na gagawin ko po mga paps, no? Yung channel na nabuo ko at the same time is mapalago yung kanila. Kung wala naman masyadong special dito sa mga videos na i-upload natin mga paps, eh, sa pagbablog natin, maipakita natin yung turismo sa isla ng Camiguin. Kasalukuyan po tayo na nandito sa sentro ng Mambajao. Eh, galing po kasi ako dun sa sa isa kong PW. Magbubuking lang po tayo para sa next delivery. I mean next week pala kasi ngayon po ay araw ng Huwebes. So ibubook natin sila for the first week of the month. Magdi-deliver na po tayo ng ating mga produkto. Alright, so what is up mga paps? Magandang araw po sa lahat ng mga viewers natin dito sa YouTube. So for today's video mga paps is pag-uusapan po natin kung bakit po tayo nagpalit ng ating content niche from Island Farm Boy dati to motovlogging content. So napakalayo po ng agwat mga paps, no? So ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit po tayo naglipat. Teka, pagas muna ako, baka empty na kasi, palapit na. Dito na tayo sa Petron. Alright. Green na, boss. Green? Oh. 76. Okay. Thank you. Stand. So ayun na nga mga paps, no? Eh, nasabi ko na sa inyo kanina na sasabihin ko sa inyo kung bakit po tayo nagpalit ng ating content niche from Island Farm Boy or agriculture to motovlogging. So una sa lahat mga paps, eh, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga sumuporta at mga solid subscribers natin sa YouTube. Patuloy pong nakaabang, patuloy pong nakanood sa ating mga videos upload. Kahit po lumagpas na po ng mailang buwan na hindi po tayo nakapag-upload at medyo nagtaka po talaga kayo kung bakit tayo nag-iba ng content.
So ito po yung first ever vlog na gagawin ko po dito as a motovlogger o local motovlogger dito sa isla ng Camiguin. So isa sa mga rason mga paps kung bakit ko po pinalitan yung aking content niche ay alam nyo na, yung trabaho ko kasi is nasa field po tayo at nagmomotor po tayo. So malamang sa malamang eh yung oras natin eh andito talaga sa field, andito sa karsada, bumibisita ng tindahan, may mga nakakausap, nakaka-meet up na ibang tao. So yun yung mga naging dahilan or naging eye-opener ko po na magmo-motovlog. Well, first of all mga paps, dati po kasi sa hindi ko pa ginawang Island Farm Boy yung channel ko is yung mga upload ko po talaga is all about moto vlogging. Pero hindi ko lang po binigyan ng seryoso yung pagbablog doon kasi kulang po tayo sa oras at masyadong hindi pa po tayo komportable sa ating mga ginagawa. So ngayon, medyo na-realize ko na imbis na sayangin ko yung mga oras o sayangin ko yung channel na nabuo ko, eh pagpapatuloy ko na lang yung ginagawa ko, in which alam ko na dun po talaga ako nagkakaroon ng oras. So sa mga hindi pa po nakakaalam mga paps, eh isa po akong sales agent sa isang kumpanya. At yung trabaho ko po is dito lang sa mga tindahan. Tinutulungan ko po yung distributor ko na magkaroon ng malawak na marketplace dito sa area ng Camiguin. At the same time is mapalago yung kanilang sales nang makatulong tayo sa ating kumpanya na pinagtatrabuhuan. Alright, so yun lang yung nakita ko na sa bawat biyahe natin dito, eh maipakita ko naman sa inyo kung gaano ba kasaya or gaano ba kasarap yung pagra-rides ng magmotor. So yung tipong nakikita mo yung kagandahan ng lugar, yung mga tao na nami-meet up mo sa kahit saan saan, lalong lalo na sa akin na nasa field po tayo. So yun lang yung maipapakita ko sa inyo dito, mga kabuuan ng mga videos ko is all about Camiguin and also sa mga tourist spots na meron kami dito.
So shoutout sa iyo, ma'am, mag-ingat. Ang daming dala ni ma'am. So ayun, yung wala naman masyadong special dito sa mga videos na i-upload natin mga paps. Eh, it seems like it's all about ano lang, it's all about everyday rides lang sa akin. Papakita ko sa inyo yung mga turismo natin dito sa isla ng Camiguin. At the same time, eh maipapakita ko rin sa inyo kung ano ba yung mga magagandang tanawin na pwede nyong puntahan, lalong lalo na sa mga gustong magbabakasyon dito sa isla na wala pang kaalam-alam kung ano ba yung mga dapat or mga pwedeng pasyalan dito sa isla. So sa bawat biyahe natin dito mga paps, no, kasi nagmumotor tayo, eh siguro may mga portion or may mga clips na ipapakita ko rin sa inyo about sa trabaho natin, pero hindi lang kalahatan kasi hindi naman to about lang sa trabaho natin, kundi about lang to sa ano, sa pagbablog natin, maipakita natin yung turismo sa isla ng Camiguin. And siguro isa ito sa mga dahilan or baka sa ganong paraan mga paps, eh makatulong po tayo sa ating probinsya ng Camiguin na mapalago or ma-promote pa po ng lalo yung ating turismo dito. So ayun lang naman mga paps, no. Sana po ay nabigyan ko po kayo ng linaw at naipaliwanag ko po sa inyo ng maayos siguro. At naintindihan nyo po kung bakit po ako nagpalit ng ating content niche. So sana po ay patuloy nyo po akong suportahan, subaybayan sa ating mga vlogs or motovlogging. At magbibigay po tayo ng magagandang videos po about sa isla, about sa mga spots na pwede nyong dalawin o puntahan, at kung ano-ano pa yung pwede nating maisip para makatulong po tayo. So yun lang mga paps, marami pong salamat sa lahat ng mga sumusuporta, sumusubaybay. Sana po ay patuloy nyo po akong suportahan at abang-abang po kayo sa ating mga panibagong videos. So salamat, peace out everyone.